So dito natin uumpisahan yung ating vlog dito sa San Pedro, Laguna. Ayun, so umalis kami ng bahay nasa around 5:30 ng umaga. So time check, 6:42 ng umaga, nandito na kami sa San Pedro, Laguna. Makikita namin doon kung maganda ba. So nakikita lang namin yon sa ano, sa Facebook, sa YouTube. Pwede ba doon?
Mukhang pupunta kayo ng Tagaytay eh. Naliligaw ka na. Sir, ang daan na ba Tagaytay, sir? Walang daan dito.
Ay, walang daan dito, sir.
Expressway po ito, yun naman po, sticker policy. Yan po yung pinakamalapit na daan papuntang Tagaytay.
Ah.
Ang problema po sa amin is private road. Ito naman expressway. Saan ba kayo galing, Manila?
Oo, nandun kami sa Manila.
Di ba, stoplight? Kumanan kayo doon sa Jollibee?
Oo, kumanan kami.
Babalikan nyo po yun. Medyo mahaba-habang biyahe na po kayo.
Ay, malayo.
Pwede po kayo ng Pakalamba, Balibago Complex. Kung dito 20 to 40 minutes, kakain pa kayo ng mga kulang-kulang dalawang.
Ayun. Oo nga, napansin ko ito, oh.
Expressway po yan, buti di kayo makapasok dyan.
Expressway, sabi ko, expressway.
Nagkataon, ano kayo niyan?
Sige sir, thank you, thank you.
Babalikan nyo na lang sir, medyo magdadrive pa kayo kulang-kulang 2 oras.
Malayo-layo nga eh. Si sir, kaya magpaano rin ba siya?
Oh?
Ayan siguro, mga papuntang Tagaytay.
Sir, halika rito.
<laughs> Ayun.
Eh kung wala yung ano nyo sir, gagawa sana natin paraan.
Oo nga sir eh.
Hintay kayo, malamang.
Naka-vlog ka kasi ako.
Eh naka-camera tayo.
Naka-vlog ko eh.
Pag dinaan natin yun, yari tayo.
Oo nga sir. <laughs> Ayan sila oh, naka ano, papuntang ring Tagaytay. So naligaw kami, dito kami sa private
Punta na lang natin sila oh. Punta din ng Tagaytay yan.
property yung dinaanan kasi namin guys. So ayun, babalik kami ron kung saan kami lumiko. Yung papasok dito kasi private property. Ayan oh, may guard na nakabantay. So mali yung ating ano pinasukan. Ito yung nilikuan namin, Jollibee. Galing kayong Manila, makikita nyo tong ano, Mercury Drug.
Ayun. So dapat dire-diretso tayo, hindi tayo lumiko dyan. Kasi private property pala yun. Ayun. Nagkamali. So dito na tayo kakanan sa papuntang Balibago. Ayun. Dito na tayo sa Ayala Land Estate, Nuvali. Dati dito ako nagtatrabaho guys, dito sa Robinson Supermarket. Dito sa Nuvali. Ganda rito, oh, daming pine tree. Ayun oh, pine tree, di ba? Pine tree, ayan oh. Yung makikita mo sa Baguio, ayan. Pine tree. Totoong pine tree. Ayan, so may nabubuhay pala rito mga pine tree. Oh. Kasi malamig yung lugar dito. Malamig yung klima rito. Oh. Ganda ng kalsada dito guys, oh. Asfalto, tsaka sarap na daanan. Dito na tayo guys sa Tagaytay. Ano yun? Daming pinya oh. Nakatanim. Yan, pinya oh. May Kulot Road. Ayan, daming pine tree dito guys oh. Ayan oh. Andun. Daming pine tree. Ang gaganda ng mga bahay dun oh, sa may mga bundok. Diyan
Kita mo talaga dito.
oh, dito ka muna oh. Sa taas. Wait lang, wait lang.
Doon na banda oh.
Yan, dito muna tayo. Naka-record naman.
Paano?
See you, sir. Ganda dito guys oh. Doon yung mga bahay oh. Grabe yung mga bahay dito, nakaano sa bundok. Andun naman yung ano, yung Taal Lake. Wow, grabe, ganda. Kunin mo yung ano doon, may stick doon. Yung stick, ganun. Andun sa ano, motor.
Ayun, so pupuntahan namin, wala pa kami dun sa People's Park. So dito pa lang, bubungad na sa inyo yung magandang tanawin dito. Maganda pala dito guys. First time ko dito pumunta sa Tagaytay. Grabe, ang ganda. Tsaka malamig, alas 8 na oh. Ayan oh, 8:08 ng umaga. Pero malamig pa rin at masarap yung ano, yung simoy ng hangin dito. Mag alas 9. Ayun oh, akyatan. Uy, akyat pala talaga dito. Ay, grabeng akyat to. Ayun dun, sa tuktok yung People's Park in the Sky eh. Nandun oh.
Ay, hindi pa nakikita, oh.
Nandun pala yung ano, People's Park in the Sky. Sa tuktok. Ah, yun oh, grabeng akyat oh. Tas wala nang gasolina. Yari. Patulak na lang tayo nito. Ooh, ayan, private property pala yun nandun sa ano, sa kanan. Yung mga bahay-bahay doon sa gilid ng ano. Ah, malamig dito. Ang lamig. Ang daming tao ngayon dito. Diba sa ano, weekend.
Ito na yung parking nila.
Alin? Ano, dito oh. Pwede dito.
Eh, dito na lang yata. So, nandun sa taas.
Ayun na yung pag, daddy, sa taas.
Ayun oh, yung fog oh. May fog pa. Ah. Ayun, kung makikita nyo yung ay, ano din, yung tower. May fog pa siya. Nakakaano lang, nakakahinga lang talagang akyatin. Ang daming tao ngayon dito. Weekend kasi. Entrance fee na 50 yung katao.
Mahaba-haba rin yung lalakarin nyo dito. Haba-haba rin lalakarin nyo. Pa ano, paakyat. Yung kulay green na ano na yun, ano, nasisikatan ng araw. Ano kaya yun? Ito oh. Ayan oh. Ang lupet. So doon sa kabila, yung overlooking. Meron tong kalsada papunta ron hanggang doon sa may ano na yan, sa may tore na yun doon. Ayan. Ito yung dinaanan namin nandoon, ito. Ayan oh. Nandito sa baba. So ayun, yung kabila. Ayun, yung kabila na yun doon. So private road pala yan. At so may mga bahay ron. Ang ganda ron, guys.
Dito ata tayo dumaan, daddy.
Ayan oh. So nandito sa ano, sa kanan natin yung Taal Lake. Ay, napakaganda guys ng Taal Lake. Oh. Napakalamig pa rin kahit na alas 9 na. Dito ang daming tao pa rin dito. Oh. Ang daming tao. Welcome to Tagay Mama.
Next time, daddy, pag may ano, sama natin si Lia dito.
Ha? Ha?
The wheel of the wheel. Oh.
Halika naman, nagugutom na ako, Daddy. Pababa na tayo, oh.
Wait lang, ayan oh. May ano dito.
Ano yung, ano tawag nito?
Wishing wheel.
Wishing wheel. <laughs> Matawag dito, tubig ang ilalim niyan, di ba?
Balon nga.
Balon.
Ayun.
Ah, mag-wish ka daw dyan, oh. Yung pera.
So, ang daming ano doon, oh. Ang daming barya oh.
Mapuno.
Wishing.
Mapupuno nyo to, yaman nyo na. Nandito nakasalalay ang kapalaran ng isang tao.
The wishing wheel. And the wishing wheel. Ayan, pababa na tayo. Woo! Lakas ng hangin.
Diba, parang lumilipad na namin. <laughs>
Lakas ng hangin. So kung ayaw nyo maglakad dito, pwede kayo mag-jeep.
Ayaw mo na. Ayaw na maglakad. Pwede mag-jeep, 10 pesos lang.
10 pesos yung bayad. Paakyat and then pababa. Ayan. Ayan, may mga sumasakay. 10 pesos. Mga ayaw maglakad. Baka may mga rayuma kayo, doon kayo sumakay sa ano. May mga arthritis. Doon kayo sumakay sa jeep. Ang tanging daan papuntang <laughs> papuntang People's Park. Ayan oh.
Siguro madilim dito pag gabi, Daddy.
Ayan yung inakyatan namin doon oh. Sa may ano. Ayan, medyo matarik lang dyan pero okay naman.
Pero mas, ito ang pinakamataas.
Maganda yung doon sa taas. Oo.
Pangalawa yung nandun. Pangatlo yung isa.
Ang dami pa rin taong umaakyat dito kahit na alas 9 na, mag-alas 10. So, madami pa rin umaakyat. Nagpapapicture doon sa taas. Ayan, mga tao doon sa taas. Wala nang lamig pero marami pa rin umaakyat. Pero hindi naman masyadong hindi naman masyadong mainit. May lamig pa rin naman. Dito yung ano, pine trees. Yung pine trees oh. Marami rin pala nito dito kaysa sa ano no. Sa Infanta, konti lang yung ano eh, yung pine trees. Kadalasan sa Baguio yung pine trees eh. Dito marami ring ano pine trees dito. Wow, ang ganda pala rito oh.
Parang pwede naman bumaba dito eh.
Ay, oo.
1.5.
Ay! Tayo sa mangga oh.
Nasaan ba?
Ay. Nabili pala biscuit to no. Doon ka na muna bumili. Ang biscuit. Ito kami sa lilim ng puno ng mangga para hindi kami mainitan. Para hindi umitim ang aming mga balat. Para kami guys. Ay, ang dami pa rin nakapila oh. Ang dami pa rin tao. Pa rin tao doon. Pa rin tao doon oh. Nakapila pa.
Ay, dami pa nila, oh.
Sige na, itas mo nga yung camera.
Dami pang umaakyat.
Ayun, pababa na kami sa Tagaytay at pauwi na kami ng Manila. Alas 10:21 na ng umaga. Ayun guys, pauwi na kami ng Manila. At naabutan namin, wala na yung fog. So, yun sana yung ano namin doon, yung sadya namin na maabutan namin yung fog dito sa Tagaytay. So, dito, diyan kami nagpa-picture, oh. Ayan. Yan, so dyan sa ano na yan, overlooking din, kitang-kita nyo yung Taal Lake din dyan. Tapos, pag pupunta kayo ng PEOPLE'S PARK IN THE SKY, may bayad na 50 pesos ang isang tao. Bali dalawa kami, 100 pesos. Tapos yung motor is 20 pesos yung parking fee. So ayun yung binayaran namin, 120. Ang gaganda ng mga bahay dito guys, oh. Siguro hindi ka na mag-aircon pag nandito ka nakatira. Pero may aircon pa rin sila, oh. Kahit na malamig na rito. Siguro sa gabi hindi ka na mag-aircon kasi malamig na talaga dito eh. Siguro dun lang sa ano, pag umaga lang siguro kasi medyo wala nang lamig talaga pag umaga. 600 yung pinya dito guys. Sarap yung pinya dito, matamis. Dami na nito yo. 100 lang. Dun unleaded. 100 lang.
100 regular.
Yun, so nagpagas muna kami ng 100. So pagpunta namin doon, 200 yung pinagas namin. Tapos pagpa-uwi namin, nagpagas ulit ng 100. So mayroon na siyang ano, mga 4 na bar na yan. Yun oh, 4. Ito oh. Aray ko.
Ayun guys, so nandito na tayo sa Muntinlupa. Malapit tayo sa Manila. At estimated time is 1 hour and 11 minutes. Oh.